Good morning, mga guys! Araw ng July 22, Tuesday, 2025. Ang ulan talaga, may bagyo na naman. Kaya laging umuulan saka walang tigil ang pag-ulan saka pagbaha ngayong panahon na to. Mga lods, mga ito, kaya nakaka-stress, kaya maganda ngayon minsan mag-TikTok para mawala ang iyong pag-i-stress, mga idol. Kaya mga idol, kaya sulong-sulong lang tayo at huwag tayong susuko at laban lang, mga idol. Kaya kahit may bagyo, pumapasok tayo, mga idol. Sige lang. Grabe ang ulan dito sa ano, mga idol, sa EDSA, oh, mga idol, oh. Yan, oh, pag pumapasok ka, oh, mga idol. Grabe, pag umuulan, tumatalsik talaga pag dumadaan sa sasakyan, mga idol. Grabe, mga idol, ito yung mga dinadaanan ko, mga idol, oh. Bahang-baha na talaga, mga idol, no? Bahang-baha, kaya ang ginawa ko, nag-ano lang ako, mga idol. Hindi na ako nagsapatos. Saka kailangan natin ang payong. Mga idol, huwag kakalimutan yan, mga idol. Basta wag lang talaga mag-ano yung malakas ang, hindi naman siya malakas ang hangin. Hindi naman. Maano lang talaga, maulan, mga idol. Tuloy-tuloy yung ulan kaya mabilis ang pagbaha, mga idol, yan, oh. Mga idol, nasa ano ko na yung mga idol, nasa taga tuhod. Mayroon naman na lugar na hindi naman siyang baha. Lugar na hindi mabaha, mga idol, ayun, oh. Yung iba mga naka-short lang, tapos nakapayong. Saka medyo, ano siya, medyo madulas talaga, kailangan ingat-ingat din tayo na sa paglalakad, siyempre, eh, mahulog tayo sa butas. Mahirap na, mga idol, ayun, no. Kaya mahirap nagmumotor. Mahirap naman kasi alam mo naman madulas ang kalsada. Kaya karamihan sa makikita mo dito nakapayong na naglalakad. Yan, no. Sa Pasig, mga idol. Pasig yan, no. Yan, no. Oh, kahit sa ano madadaanan mo yung mga drainage na may butas, may tubig talaga siya, ibig sabihin baha talaga siya, baha. Napuno na yung drainage, puno na ng tubig, mga idol. Ayan, oh. Halos gapantay na sa ano niya, oh. Pero kung pag tuloy-tuloy pa itong mga idol, talagang ano ay ang pagbabaha niya. Pagbabaha, mga idol. Pero mabilis din naman humupa ito pag halimbawa tumigil ang ulan. Oo. Grabe, no? Ito na ang lugar sa Pasig. Yan, Pasig to. Pasig. Maaga pa lang to, pero kanina daw sobrang baha na to kanina. Maaga pa tong pagpasok ko na to eh. Ano pa lang to, alas 4, 4:30, mga idol.
Kaya nung kanina talaga walang tigil ka ulan sobra. Mabaha to. Mabaha kanina, mga idol. Kaya suspindi ang pasok ng mga nag-aaral, mga estudyante, mga college, mga ano, walang pasok talaga dahil sa bagyo. Sa bagyo. Sobra. Kaya konti lang ang pumapasok, konti lang ang pumapasok. Saka sa mga nagtatrabaho din, ilan-ilan din ang pumapasok sa opisina dahil sa lugar kasi na mabaha, mga idol. Mabaha talaga. Yan oh, kita mo bang ba talaga yung pinagdadaanan ko. Medyo malayo-layo din kasi itong nilalakaran ko na to. Kasi gusto ko kasi pagsakay ko sa ano ko, sasakay sa jeep, mga idol, sa jeep. Oo. Ayan, makikita mo naman na walang pasok, di ba? Tuesday, di ba Martes, oh. Oh, walang pasok talaga. Kung sa totoo lang may mga pasok, wala. Suspendido, mga idol. Yan. Para pag sumakay ako sa jeep, diretso na yon, diretso na dun sa papuntang Maynila. Oo, hindi ka nasasakay ng bababa ka pa ng tricycle, tapos sasakay ka uli. Hindi, isa na lang yan mga idol, di ba? Oo. May mga iba naman na nagbukas na ng mga tindahan. Maaga kasi sila nagbubukas, katulad ng mga nagtitinda ng mga ano, yung mga saging, tapos nagtitinda ng mga itlog, tapos isda. Ang aga nila magbubukas, mga idol. Maaga. May iba sarado pa talaga sila. Oh, ayan oh, mga motorista. Ayan, mga idol. Kaya kailangan talaga laban lang, tiyaga lang, malay natin. Dahil sa mga pagsubok talaga yan sa buhay. Kailangan natin na pasok ng pasok lang tayo. Ibig sabihin, lumalaban tayo. Lumalaban tayo kasi para sa ating pang-araw-araw na marami tayong binabayaran na gastusin siyempre sa ating pamilya. Kailangan natin na hindi, bawal din talaga ang sinasabing tamad. Bawal yan. Oh, saka nasa uso na rin tayong, lalo sa mga uso ng edad na halimbawa tapos sa pag-aaral, kailangan na magtrabaho, hindi yung nasa bahay lang. Kaya ang kagandahan niya mga idol. Ito na ako mga idol sa EDSA. Okay. Ganito din ang lugar sa EDSA. Tuloy-tuloy din ang pag-uulan mga idol. Kaya ingat-ingat tayo dyan, lalo sa paglalakad natin. Kasi alam mo naman yung mga sasakyan. Mga sasakyan, grabe magharurot yan mga sasakyan na yan.
Magulat ka na lang, bigla kang mabundol. Kaya kailangan natin na tumitingin, tumitingin tayo sa likuran natin na lagi tayong, huwag tayo maglalagay ng ano sa ating tainga. Hindi natin maririnig, mayroon na palang sasakyan, mababangga tayo mga idol. Kailangan ang ating pag-iingat, siyempre. Yan, sa ating paglalakad. Makiramdam tayo. Lagi nga ano tayo pagdating sa mga lakaran. At kailangan na din tayo na magdadasal siyempre tayo sa mga idol. Yan lang.